Update sa pabu. Ang lalalalaki. Pila ni bilog?
Wala ho kay ila nga pagkaon do hindi na sila ka kuan pagkatapos nila na nyubong wala na dayon.
Napapakainin sila ngayon. Guys. Live audience. <laughs> May gilupad pa.
Uy.
<laughs>
Oh, to, dugay-dugay la na ho. Saka mo niyo la na. Dito sa piyak ho.
Ah, ito pala. Yun.
Ah, lupas.
Lulupas.
Magbantay sa pili sa kuan naman.
Oo.
Bubod nila.
Bulong nyo kay daddy na bigyan kayo ng isang sako. Isang sakong bubod, oh. Wala na.
Ay, Linda, bla kasi siguro ila ka mo.
Ano niyang may puti niya? Ano na daya?
So, away ko sa nila na turokan nila nagpatay.
<laughs> Yan sila. Pila na di oh. Wow, may piso man nga ano. Ladag ko.
Dito yun.
Hindi pa na eh, pwede na ugo, no?
Ah, baik ya. Kay Linda to gani ko mga kadagko to may napatay isa inaga siguro.
Ti, dapat nito magpapalapit ang mga iban.
Te bayang ko lang gani on ah.
Galupad guys. Oh.
Ngolo to abla pangimo nday kalbo ho. Ito pag ito ho, gin ano to gani nerde ginigo.
Nagisi na. Aray, tana.
Imo pangimo.
Damo sobra oh. Ang lalaki na talaga nila. Sobrang lalaki.
Tawabla kay do dala do matumba ho nakayo ni gani ni Randy.
Ang ano?
Hindi bla ho. Ang kuan dito sa to ginitaplo gini gininan gini dira dito ho.
Butangan niya banteng eh.
Mo to ginigo.
Dating mga dagko naglagaw. Para lang sila danay.
Kuan ka tawo do sa kablagi. Kuan
Hawas din eh.
tang pay duwa kan tunga o to 40 ang ano mo.
Yan sila, kasiksikan sila. Oh. Sila tanan.
Ari naman ang mga pabu. Wala sila itong isa. Wala sila sa dalom. Yan oh. Pabo, ayun ang isa oh. Piso sa baba oh. Wala ka dito isa. Talagko. Amo ning dagko no? Di nang iban. Ariyo. Wow, chilling. Ariyo. Din? Ito sila ngayon. Itong isa. Wow. Ato pidso. Wow. Ito yung isa. Chilling lang. Itong isa pa dito. Ang iba naglagaw.